Ba't ka dyan sa gilid dumaan? Ang laki ng daanan, no? Diyan ka pa talaga dumaan?
Alam mo naman marunong ka.
Ako na nga lang!
Oh. Alis kayo sa kapatid kong babae. <laughs> Galing niya mga katapang, oh. Tingnan niyo. Tama yung nadaanan niya, oh. Oh. <laughs> Tama nga. Uy! <laughs> Ginagawa mo. <laughs> Ano ginagawa mo? Ba't di mo dito mo dinaan?
Hindi na ako marunong magpaliko!
Grabe, laki niya na.
Sabi lang.
Ala, ang laki. Grabe ang taba guys, oh. Oh. Grabe, oh. Ano?
Sana all.
Mm. Oh.
Mm.
So yun mga katapang, mangunguha kami ngayon ng sea urchin or tuyom kasi malaki yung laman ng sea urchin ngayon kasi malaki yung buwan. So ayun, may dala kaming sungkit, tapos ayan, sako, tsaka kanin, tsaka suka. Sino magmamaniho?
<laughs> Malamang, ikaw, papadrivein mo yung Disney princess mo. Mahiya ka naman.
<laughs>
Mahal-mahal ng kotse ko, tapos binibilad mo lang ako sa araw.
So yun mga katapang, laki ng tubig ngayon.
Tara na, dami mong sinasabi.
Magmamadali ka? Kala mo naman ikaw magmamaniho? Oh, panis kayo sa kapatid ko. <laughs>
Tara, sakay na. Saan ba tayo pupunta?
Malamang sa dagat. Saan ba?
<laughs> Ba't ka dyan sa gilid dumaan? Ang laki ng daanan, no? Diyan ka, dyan ka pa talaga dumaan?
Kala mo naman marunong ka.
Ako na nga lang!
Kaya mo?
Oo!
Wait lang. <laughs> Batay din dito napunta.
<laughs>
Kaya mo mamaneho?
Oo nga, ako na.
O sige ikaw.
Kala mo ha, porket babae ako ha.
Ayusin mo yung pagmamaniho mo ha. Oh, sige, ikaw dito. <laughs>
Palit nga tayo.
Ang tagal ko na kasi hindi nakapagmaniho ng ano mga katapang, ng bangka. Kaya ano kaya ganito. Oh, alis kayo sa kapatid ko. Oh, ang future safe hearer namin.
Wow.
Oh, dahan-dahan lang, bilis mo patakbo.
Marunong kasi ako ni neto.
<laughs> Oh, palis kayo. Palis kayo sa kapatid kong babae. <laughs> Ang future sea woman namin. <laughs> Oh, ayusin mo.
Maayos naman na. Tignan mo.
Oh, bilis pa niya mapatakbo. Oh. Oh.
Ang tulin nga ng takbo ko.
Sana all.
<laughs> Tignan niyo. Oh, ang galing niya, oh. Oh. <laughs> Hindi ka nang di mag-aral. Huwag ka na mag-aral. Pagpatuloy mo lang itong ganito. Oh. Galing, oh. Ang galing niya mga katapang, oh. Tingnan niyo. Tama yung nadaanan niya, oh. Oh. <laughs> Tama nga. Uy! <laughs> Ginagawa mo. <laughs> Ano ginagawa mo? Ba't di mo dito mo dinaan?
Hindi na ako marunong magpaliko. <laughs> Paano ba?
Ako na nga lang. Isa ka din pala eh. Kala mo marunong eh. One hour later. So yun mga katapang, andito na kami. Grabe, isang araw yung biyahe namin bago makarating dito.
Ang dami kasing checkpoint doon. Sinita kami ng mga L T O.
Ita itapon mo na yung ano.
Baba na, dali.
Ikaw!
Di, ba't mo sinut yung kwintas mo? Para man tanga, barin mo yung kwintas mo.
Sige, wait lang.
Sige na, baba na.
Ikaw, di ka ba bababa?
Sige, baba na, ikaw na mauna. Susunod ako.
Ang daya mo naman!
<laughs> Ako dito, chill lang, upo lang, antay lang sa kanya. Ayan o. Magaling yung lumangoy. Oh, tingnan nyo. Oh, oh. Palis kayo sa kapatid ko. Lah, grabe.
Nahuli ako. Ang laki!
Ang laki. <laughs> Galing. Dito ka. Grabe, ang laki.
Sarap nito.
Lagay mo dito. Sako. Ayusin mo, matinik ako niyan. Huwag mong kamayin. Ayan, no. Oh, may isa na kami. <laughs> Ako dito, tamang upo lang.
Ginagawa mo.
Chill-chill lang.
Tulungan mo naman ako. Ano bang ambag mo dyan?
Kaya, ambag kakain lang.
Laki-laki ng katawan mo. Kakain ka lang.
Oh Dami mong sinasabi. <laughs> Kapatid kong badyaw. Lo, ala, <laughs> ang laki dali. Grabe, laki niya na. Ala, ang laki. Dali.
Wait lang. Nahihirapan ako dito.
Grabe, oh, ang laki oh. Oh. Ito. Ang laki. Galing mo, kapatid. <laughs> Di, lumangoy ka ba? <laughs> So yun mga katapang, tutulungan ko lang yung kapatid ko para makakuha kami ng mabilis. So yun mga katapang, ito lang yung nakuha namin kasi ang daming nangagat. Kailangan yugyugin pa namin to eh. Dito na namin to kakainin. Kailangan tanggalan pa to ng tinik. Grabe ang laki oh. Nasa konti na nakuha namin. Ayan yung suka. Ayan yung kanin mga katapang oh. Mga mangingisda din makaka-relate nito. Yung kanin lagay sa plastic. Ayan mga katapang oh. Oh, <laughs> ang laki. Ganyan pagtapang pagkain. Tapos tanggalin mo yung laman. Ayan oh. Kaya kamayin mo. Oh, so ito, akin na. Lagay mo ang kanin. Yun oh, oh, grabe ang laki ng laman oh.
Sarap na ito.
Oh.
Mmm.
<laughs> Ako naman. Oh, bigyan mo ako.
Huh?
Dito sa probinsya, pag di ka tamad, mabubuhay ka talaga pag marunong ka magdiskarte. Oh, diskarte o diploma, diskarte para mabuhay. <laughs> Grabe oh.
Yan oh. Oh. Mm. Mm. Sarap. Grabe. Yan oh. Grabe taba.
Akan yan, ah.
<laughs> Ako yung nagbukas, siyempre sa akin to. <laughs> Grabe.
Akan yan, Disney princess ako eh. Ano ba?
Oh. Oh, walang recipe dito sa pagkain. Grabe ang taba guys, oh. Oh. Grabe, oh. Oh. Grabe. Oh. Tignan nyo. Parang dila ng pusa. Ano, tapos kanin. Masarap kasi pag ano yung kanin nyo is hindi yung bagong luto. Yung kahapon pa lang. Sa amin tawag dyan bahaw. Ano. Mm. Ito lang ngayon. Ay, sayang to. Oh.
Ilagay mo. Lo, kinain mo naman.
Sayang. Ito, sa dagat pa rin yan.
Sarap! Mm.
Ayan mga tapang ah. Thank you for watching. <laughs>